Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay magkakagulo nga sa araw ng kasal nito ngang si Ramon at ni Mokang dahil nga sa gagawing pasabog nitong si Olga kasama ng kanyang mga tauhan na nautusan niya upang maglagay nga ng bomba doon sa isang flower vase na kung saan nga ay doon inilagay ang bomba. At ito nga ay mapapansin agad ito ni Edwin na parang ang merong umiilaw-ilaw dito nga sa isang pressed flowers na kung saan doon nilagay ang bomba. At agad namang sasabihin nga dito ni Edwin na meron ngang bomba at agad naman ding mapapansin nga nitong si Ramon ang bomba, kung kaya sasabihin niya, magsilabas kayo, magsitakbo kayo dahil meron ngang bomba doon nga sa kanilang event na kung saan ay ginaganap at idinaraos ang kanilang kasal sana nitong si Mokang, kung kaya tayo bigla na nga lang sasabog ang napakalakas na bomba. At dito pa nga ay mapapatalsik pa nga ito nga si Ramon at si Mokang dahil nga sa lakas ng bomba, kung kaya't dito ay mag-iisip ito nga si Edwin na kung sino nga ba ang nasa likod ng pagsira ng kasal nitong si Mokang at ng kanyang bayaw na si Ramon. At dito nga ay mapag-iisipan nila ang paghinalaan na baka ito ngang si Olga ang siyang may gawa ng lahat, kung kaya dito maiisipan at ikukumpronta nito ngang si Edwin si Olga na sabihin niya dito na pag nalaman nga nila na si Olga ang salarin or siya ang mastermind ng lahat ay maaari nilang kitilin ang buhay nga nitong si Olga na kung saan nga ay siya ang pasimuno. At ito namang si David ay unti-unti namang nagiging mayabang, lalo na nga sa pagsagot-sagot sa kanyang nanay Marites, at nandun kasi ang kanyang si Tate Rigor, kung kaya't malakas ang loob niyang sagot-sagutin ang kanyang nanay Marites dahil alam niyang may magtatanggol sa kanya, kung kaya't lumalaki ang ulo nga nitong si David. At dito nga naman ay hindi nga bukal sa kalooban nitong pamilya nga ni Mokang, lalong-lalo na ang kanyang tatay at nanay nga sa kanyang pagpapakasal dito nga kay Ramon, dahil sabi nila, bakit ang lungkot-lungkot mo, Mokang? Sabi ng kanyang tatay, hindi mo ba matanggap, hindi ka masaya na ikaw ay kakasal na? Nangangahulugan lamang nga na hindi niya nga mahal itong si Ramon, kung kaya't ganoon siya kalungkot sa kanyang kasal. At dito nga naman ay maiisip nga ng kanyang tatay na kung hindi nga sa kanya ay hindi sana magpapakasal itong kanyang anak. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot At abot-abot din naman ang masalamat nga nito nga si Edwin dahil nga makakaranas na siya ng masarap na buhay na kanyang tinatamasa. At sabi niya nga na talagang napakayaman ng kanyang bayaw na si Ramon, kaya abot-abot ang tuwa nga nitong si Edwin. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. At ito po ang ating pakaabangan, ito nga ang FPJ, ang Batang Quiapo. Maraming salamat po, ingat, God bless and bye-bye!